Aries, ngayong araw ang pagiging matulungin ang pahiwatig ay iwasan na muna kahit pa na malapit na kaibigan ang makakausap, para maalagaan mo ang iyong swerte at hindi makuha ng iba. Ngayong araw kung gagawa ka ng desisyon ay okay basta kabisado mo ang iyong gagawin, at pag-unlad para sa iyo ang magagawa, ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ngayong araw ay okay ang magpautang at makatulong sa magulang at kapatid, magbibigay sa iyo ng masayang araw at pag-unlad ng iyong katalinuhan sa pagkakaperahan. Iwasan mo lang magbigay sa pamangkin at uncle. Sa trabaho, ngayong araw ay may sinyales na pwedeng datingan ng problema. Maging mas maingat sa mga gawain ngayong araw, ang naaayon na gawin at iwasan mo rin ang tumulong sa mga kasama sa trabaho. At laging maging masaya ang aura pagkausap ng minamahal, na magpapasigla sa inyong kalusugan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number five, number thirty-six at number nineteen. Taurus, ngayong araw ay masaya ang iyong enerhiya, may buenas na araw. Pag may project na inaayos ay pwede kang mag-isip, sino ang iyong dapat na mapuntahan. May sinyales na pag may napuntahan, ay magiging okay ang lahat para makapag-umpisa ka, basta huwag kang masyadong mahigpit ang pahiwatig. At kung may deal na iba ngayong araw, huwag magtitiwala kagad lalo kung ang kausap ay malikot ang mata, at tango ng tango lang, mag-ingat na mabuti ang naaayon na gawin ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na problema kung sa mga gagawin, ang iiwasan lang ay maging matulungin ngayong araw dahil wala kang suliranin pero sila ay kumukuha ng iyong swerte, sa pagtulong na nagagawa kanya, kanya, muna sa trabaho ang masaya mong magagawa. Sa pagmamahalan ay may sinyales na tampuhan, maging mapagmasid at lakasan ang pakiramdam ng madali na matapos ang tampuhan na pinapahiwatig kahit pa sa pera o ibang bagay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number ten, number fourteen at number twenty-nine.
Gemini, ngayong araw ang sinyales ay maganda gumawa ng desisyon kung meron basta iyon ng napag-aralan, para okay ang magagawa at ang iiwasan mo lang ay ang makapagmura muna dahil hihina ang iyong katalinuhan sa ibang magagawa ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pamilya ay may pahiwatig ay may biglaang swerte na makukuha sino man sa inyo, ang makakuha ay kasiyahan sa pamilya para makakatulong sa ikakaganda ng pamumuhay. Sa pera, ngayong araw ay bawal ang magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa mga bagay na pwedeng makaaway at ng kagipitan sa pera. Ang magulang ang dapat tulungan kung lalapit at pag-unlad sa iyo ang gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay masaya ang pahiwatig ang pagiging masipag lagi at laging masinop ang talagang mapapansin sa iyo ng mga boss, para sa pagganda ng sweldo ang pwedeng mangyari. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink number ten, number thirty-four at number nineteen. Cancer, ngayong araw ay maganda ang pahiwatig ng iyong gabay, basta ang lahat ng nais gawin ay ituloy sa iyong mahabang pasensya ay maayos na makakatapos ng deal na gusto, at sa pamilya ay dapat maging maunawain ng magkaroon lalo ng maayos at masayang relasyon ng pag-asenso, para mailabas ng kapamilya ang nais nilang sabihin ayon sa iyong gabay, ang ganoon ay makakagawa ng kasiyahan sa inyo. Ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya dapat kung gagawa ng deal ay iyong sabihan na maunawain sa usapan pag tungkol sa topic ang usapan, pero pag pera na ay mas mainam na umiwas na. Sa iyong pera ay maging maingat ka sa paglalabas ng pera, dahil baka mawala ang buenas mong pera na hawak na nagbibigay ng swerte sa iyo sa pagkakaperahan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay may magbibigay sa iyo ng kalungkutan. Kung ikaw ay madaling magtitiwala maging mapagsuri para makakaiwas ka sa sinyales na ikakalungkot. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red number twenty-four, number ten at number forty-five.
Leo, ang pinapahiwatig kung magkaroon ng biglaang pakikipag-usap sa pamilya ng mga magulang, maging maunawain ang dapat para ang ibang pagkakasunduan ay magawa ng naaayon sa inyong kagustuhan, dahil pag ikaw ay umalsa ng pagkagalit ay ikaw din ang tatamaan sa hinaharap ng kalungkutan, at ngayong araw ay may good energy ka sa mga pakikipag-deal, dapat mong puntahan kung may kakausapin para mapawalan mo ang swerteng karisma sa pakikipag-usap nang magkasundo kayo ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay iyong sabihan na umiwas muna sa pagpirma kung merong gagawin para makaiwas sila mawalan ng pera at makalihis sa kalungkutan. Sa pagmamahalan ay may sinyales na problema ang pahiwatig, dapat ay maging mahigpit sa paglalabas ng pera nang hindi dumating ang sinyales na suliranin, o maging maunawain ngayong araw para patuloy na masaya ang pag-iibigan. At sa trabaho, ang sinyales lang ay maaga pumasok at umuwi kung tapos na ang gagawin ng walang mapasok na suliranin sa hanap buhay. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-five, number thirty-four at number forty-two. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay iwasan muna ang pagtulong sa kapatid dahil makukuhanan ka ng swerte ngayong araw. Pag ikaw ay gumawa ng pagtulong, hayaan mo muna sila gumawa ng kanilang pamamaraan, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya ng damdamin, ang madaling maawa, ay dapat talagang iwasan kahit sino pa basta hihingi ng tulong, dahil kung maglalabas ng pera ay wala nang maibabalik sa iyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, walang sinyales na problema ang maaga makapasok, na hanggat laging masikap ay tuloy-tuloy ang masayang araw sa trabaho at ang makatulong sa iyong kasama na tunay mong kakilala, ay gawin ang iiwasan ay kasama sa na mahilig magsalita ng kaberdehan, dahil sinyales siya ng tukso ng gastos at ibang bagay ngayong araw para sa iyo. Sa pagmamahalan, ay maayos na araw na masaya, walang sinyales na problema, hanggat masaya ang ginagawa na madaling nakakausap ng minamahal, ay aura ng swerte sa inyong dalawa, para makagawa ng pag-asenso sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number ten, number twenty-four at number thirty-six.
Libra, Ang pahiwatig ngayong araw maging masaya sa mga ginagawa ng lagi kang may aura na madaling makakagawa ng diskarteng maayos sa mga gagawin, at matatapos ng maayos ang lahat, at pag nainis ka ay huwag mong alalahanin para ang pakikipag-usap sa iba at sa pamilya ay maging maayos, nang walang makatalo sa ibang bagay ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay dapat una ang pamilya kaysa ibang tao, nang laging maayos ang grasya ng pagkakaperahan sa tahanan, at sa tahanan dapat ay maging maingat sa mga kalusugan, iwasan ang mga pagkain na alam na nagpapahina sa kalusugan. Sa trabaho ay walang sinyales na problema sa mga gawain, ang pagiging maingat ang dapat gawin sa mga importanteng ginagawa dahil pag may nawaglit ay doon pwede kang makakuha ng ikakalungkot. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twelve, number twenty-five at number thirty-six. Scorpio, ngayong ay maayos na araw, may masigla kang enerhiya, at gawin na masaya ang pakiramdam ng good sa usapang pamilya kung magkakaroon, at sa ibang transaction kung sa pagnenegosyo para gumawa ng pagkakakitaan. Dapat ay may katigasan ngayong araw ang damdamin dahil negosyo ang gagawin ng maging maayos ang lahat ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay walang sinyales na problema, maayos ang buong araw. Sa mga gawain ang iiwasan ay mga kasama na mahilig magmagaling at mapagbiro ng kaberdehan, siya ang magbibigay ng pangit na araw at gastos kung iyong makakasama. Sa pagmamahalan, ay maging malambing lang pahiwatig, nang lalong sumigla ang grasya na laging makagawa ng masasayang pwedeng makakita ng pagkakaperahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number eighteen at number forty. Sagittarius, ngayong ay maayos na araw, may masiglang aura, pag gustong makipag-deal ay pwedeng makagawa ng biglaang masayang resulta, at ang iiwasan mo lang ang mga kaibigan ngayong araw dahil wala kayong magagawa kung di gastos lang pag nagkasama, at kung may pipirmahan ngayong araw ay okay na gawin dahil sinyales na makakagawa ng naaayon na pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay walang sinyales na problema, maayos ang buong araw sa mga gawain, ang iiwasan ay mag-overtime na may kasama na hindi mo kursunada, dahil maaagawan ka ng swerte dahil sa mahihiya ka sa kanya dahil sa ugali mong mabait.
Sa pera, pag lumapit ang magulang ay tulungan ang iwasan tulungan ay kapatid na babae muna ngayong araw, dahil kukuhanan ka ng swerteng pera pag natulungan, sa ibang araw mo tulungan. Sa pagmamahalan ay maayos ngayong araw, laging unahin na pasayahin ang pamilya ng tuloy-tuloy ang ligaya ng tahanan, at mas gumaganda ang bawat kalusugan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number twenty-four, number eleven at number five. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may mahina kang enerhiya at kung gagawa ng deal ay iwasan muna sa ibang araw mo schedule na kausapin, at huwag ka masyadong magtiwala ngayong araw kahit pa matagal ng kaibigan, pag-iingat muna sa kanila pero pag may sinasabi ang kapatid o kamag-anak na pwedeng kumita ay sumama ka dahil sinyales na magagawa ninyong kumita kahit maliit sa umpisa, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, sila kung may makakaisip ng magtrabaho sa abroad, lalo na kung iyong susuportahan ay okay ang magagawa nila dahil may swerte sa kanila ang iyong aura para makapag-abroad. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging masipag, dahil pwede kang mapansin ngayong araw ng iyong mga superior. Pag nakita na talagang maaasahan ka sa gawain ay sinyales na pwede umpisa ng pangarap na mas mapaganda sa hanap buhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number twenty, number nineteen at number thirty-four. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may magandang sinyales ang gabay, kung may nakaschedule na pakikipag-usap ay dapat puntahan, nang makabuo kayo ng planong naaayon para makagawa ng ikakasaya sa deal at pwedeng makagawa na ng maayos na resulta ayon sa iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig kung may pupuntahan, ay mas makakainam na ikaw ay makasama kung magagawa, dahil may good energy kayong buenas pag nagkasama, nang makakuha ng swerteng maganda. Sa trabaho, iwasan mo lang magtiwala kagad dahil sa iyong kabaitan ay pwede hindi mo mapansin ang mapag samantalang kasama sa trabaho. Mas naaayon sa iyo na matahimik muna ngayong araw sa trabaho nang walang makalapit sa iyo na bad energy.
Sa pagmamahalan, ay maayos na araw, walang sinyales na tampuhan, gawin mo lang na may aura ka laging madaling makakausap ng mga minamahal, nang lalong sumigla pa ang inyong swerte sa tahanan. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty, number thirty-four at number forty. Pisces, ang pahiwatig kung may pupuntahan ka ngayong araw ay pwede kang makakuha ng problema. Pag ikaw ay hindi nagmasid dapat ay maingat ka ngayong araw, nang sila ang magawang mahirap na makuha ang iyong tiwala sa transaction, at kung may usapan kayo ng minamahal, ay huwag mong makakalimutan dahil baka mawala ang inyong swerte pag hindi natuloy ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig may pupuntahan ngayong araw na isang pagkakakitaan ay maganda ang kanilang aura basta sabihan mo paggagawa ng pagpirma o paglalabas ng pera ay humihingi pa sa iyo ng advice para mas maging okay ang magagawa. Sa pera ay okay sa iyo ang magpautang sa kakilala na maayos makabayad dahil talagang magkakatulungan kayo sa ibang bagay sa hinaharap.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay dapat kang mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga superior, huwag kang magsasabi ng iyong kaalaman kagad, dahil pag nakuha nila ang iyong pamamaraan ay hindi ka na nila lilubgunan, iiwasan ka na ang pinapahiwatig. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number thirty, number twenty-six at number nineteen.